Mataas ang coolant temperature ng engine. Ano yung mga pwedeng i-check? Hello mga paps, I'm Kuya Shane at ito ay para sa mga car owners, especially dun sa mga car owner na medyo may mga matatandang unit na o mahaba na yung kilometro na natatakbo ng kanilang sasakyan, ano? At yun, pwede ngang maka-experience sila ng pagtaas ng temperature than yung normal way back then. O halimbawa, for example, way back then, yung kanilang sasakyan nagme-maintain lang ng mga 92 Celsius. Then afterward, no, through the years ng paggamit, pwedeng halimbawa umaabot na sila sa mga 97 o mas mataas na than normal, ano. So yun, ano daw ba yung mga parts na pwedeng i-check? Just an idea lang, ano. Like for example, ito, Mirage, yung gamit ko ngayon, ano. Pag naka-off ang aircon nito, ang normal temperature nito, pagka-on natin, aabot siya hanggang 97 o 96. Then, gagana yung auxiliary fan motor, mapapababa niya yan hanggang 90. Then, on and off yun. Okay? So, tataas ulit yun ng 96 o 97. Then, on yung auxiliary, bababa to 90. So, yun yung normal. Now, pag naka-off, or sorry, pag naka-on naman yung aircon nito, ang normal naman nito, magme-maintain siya ng around 89 to 92. So, doon lang siya maglalaro. Kasi yung auxiliary fan motor nito, pag naka-on yung aircon, lagi lang naka-on yan. May on, naka low speed or high speed siya. Okay? So, yun yung usual na sistema nung isang sasakyan, ano? So, pwedeng mas mataas yung temperature niya pag naka-off yung aircon, pero bumababa. At pag naka-on naman yung aircon, nagme-maintain lang siya halos doon sa temperature na mga ganon. Okay, so yun. Ngayon, ano yung apat na parts na pwede nating i-check kung sakali mang mas mataas na yung coolant temperature than normal? Okay, so number 1 dyan na pwede nating i-check is yung ating auxiliary fan motor. Baka naman mabagal ng tumakbo or kumakalog na. Okay? And number 2 na pwede nating i-check dyan is yung ating radiator. Baka naman barado na yung ating radiator sa loob or sa labas o may kalawang na kaya hindi na makapenetrate o hindi na makaflow ng maayos yung coolant from engine to the radiator. At ang pangatlo na pwede nating i-check dyan is yung ating thermostat. Baka naman yung thermostat natin ay hindi na nag-o-open ng maayos o hindi na ganun kalaki yung na-o-open niya. Kaya hindi na ganun kabilis yung flow ng coolant from engine to the radiator. At ang pang-apat na pwede nating i-check dyan is yung ating water pump. Baka naman yung water pump natin ay sira na yung blade or kinalawang na yung blade. So yan yung apat na pwede nyong i-check, ano. Mas madaling i-diagnose yung auxiliary fan motor o radiator kung merong heater yung inyong kotse. Like for example, Nandun siya sa mataas na temperature. O halimbawa, sabihin natin 100 Celsius, nandun siya sa 100 Celsius. Pag inon mo yung iyong heater at tinodo mo yung fan at napababa mo yung coolant temperature, pwedeng may problema ka dyan sa radiator or sa iyong auxiliary fan motor. Kung halimbawa, inon mo yung heater, napababa. Now, kung hindi naman bumaba at walang reaction kahit inon mo na yung heater, so dito ka na pwedeng maghinala sa iyong water pump at sa iyong thermostat. Okay? Now, kung walang magiging, sabihin natin, na-check mo na yung apat na yon at ganun pa rin, o napalitan mo na yung apat na yon at ganun pa rin, well, ako, ang advice ko dyan, ipa-check nyo na sa expert yung inyong engine. Baka naman subject for overhaul na yan. Nag-overheat na siya, pero dahil nga maganda pa rin naman yung cooling system mo, hindi niya lang naaabot yung overheat talaga. Okay? Mas maganda ipa-evaluate mo yan. Okay? So, yun lang naman yung idea kung sakali man nakaka-experience kayo ng pagtaas ng coolant temperature. At pag nagustuhan niyo yung video, paki-like. At kung may comment kayo or reaction, just comment down below. Baka may nakalimutan ako. At yun, kung hindi pa kayo subscriber ng aking YouTube channel, press the subscribe button sa baba. Sa Facebook, click nyo lang yung follow sa taas. At TikTok, click nyo lang yung plus sign dyan sa logo ng Kuya Shane. Salamat sa panonood. Keep safe mga paps.